Guys, papaano ba i-customize ang keyboard ng cellphone natin? Yung tipong gusto mong lagyan ng favorite na picture mo yung keyboard ng cellphone mo. Guys, kung hindi mo pa to alam, follow mo lang yung steps na to and you are surely good to go. Okay? Guys, punta ka lang sa keyboard ng cellphone mo, then itap mo yung tatlong dots sa gilid, ayan. Then yung settings, guys. Tap mo yan. Mararoute ka dito, itap mo yung theme. Ayan guys, itap mo yan. Okay, di nakikita mo guys yung plus sign or customize sa ibang cellphone, parehas lang yan. Itap mo yan. Ayan, mararoute ka guys sa gallery ng phone mo. Ayan, mag-choose ka lang dyan ng favorite na picture mo na mag-a-appear sa keyboard mo. Ayan, i-adjust mo lang guys yung angle. Then after that, i-tap mo lang yung next. Okay, tap mo lang yung next. Ayan, then adjust brightness. I-adjust mo lang yung brightness ng kung gaano ba ka-visible yung picture mo na mag-a-appear sa keyboard mo. Ayan, katulad niyan. After that guys, tap mo lang yung done. Okay? Then, tap mo yung apply. Then, goods na yan guys. Automatic nandun na yan sa keyboard ng cellphone mo. Ayan, automatic nandyan na yan sa keyboard ng phone mo. Guys, tingnan nyo naman, hindi na boring yung pag-type mo ng message sa phone mo. Okay? Guys, kung nakatulong to sa'yo, paki-heart naman ang video to, paki-share, din paki-follow naman ako. Please!